Kim Chiu nagbigay ng taos-pusong pasasalamat sa suporta na binigay ng ina ni Paulo sa kanila. Nagbigay ng pasasalamat si Kim Chiu sa ina ni Paulo Avelino dahil sa walang sawang suporta nito sa kanilang relasyon. Sa isang panayam, ipinahayag ni Kim ang kanyang taos-pusong pasasalamat kay Mrs. Avelino. Aniya, malaking tulong ang pagiging maunawain at mapagmahal ng ina ni Paulo sa kanilang pagsasama. Ayon kay Kim, nararamdaman niya ang init ng pagtanggap at pagmamahal mula kay Mrs. Avelino. Lubos din siyang nagpapasalamat dahil sa mga payo at gabay na ibinibigay nito sa kanila. Sinabi rin ni Kim na naging inspirasyon nila ang ina ni Paulo sa kanilang pagsisikap na mapanatili ang kanilang magandang relasyon. Dagdag pa ni Kim, isa si Mrs. Avelino sa mga unang nagbigay ng suporta noong nagsimula pa lamang ang kanilang relasyon. Umaasa si Kim na magpapatuloy ang magandang samahan nila ng ina ni Paulo. Ayon kay Kim, ang suporta at pagmamahal ni Mrs. Avelino ay nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon sa kanilang relasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.